Yun, ay inaaralan na kasi. Oh. Oh. Grabe. Terno. Ito. Hindi kinuha, terno. Yan. Oh. Oh, di ba? Ito pa. Ito pa. Uy, ganda nito, oh. Mangkok, oh, maliliit, oh. Oh, di ba? Oh. Dami naman. Ayun, ang ganda ng platito. Kaso, ay, dalawa lang. Pwede, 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 pwede. Ayan, sa pangalawang spot dito mga katropa. Sa pangalawang spot tayo, marami tayong naispatan. Oh, uy, unang-una, ang ganda nito. Ito yung paborito kong grapon na kinukuha, oh. Yung bagong-bago. So, ayun, oh. Ang ganda nito, oh. Sabi ko, oh. Ay, liit lang ng lagyanan natin ngayon, oh. Pero okay lang. Mapupuno din yan. Oh. Ay, takip to, oh. Sayang. Oh. Diba? Ito. Dandahan tayo. Mabubog na naman tayo. Tingnan mo naman, oh. Ang ganda ng platito. Terno-terno pa kasi, oh. Sayang. Ayun, oh. Iba may basag. Ayun, no, binabasag na. Mga baso, oh. Butas to. Design. Ito pala, meron pa. Ay, basag. Yun. Parang may natutumba. Pangit yung iba. Ah, ito pangit. Ito lang. Saan pa? Ito pa pala. Oh, ito pa pala. Ayun.
Hindi na kinuha, sayang. Tignan mo mga ano, tablet ano, housing, oh. Grabe, ang gaganda pa mga katropa. Wala naman tayong tablet na ganito sukat. Kaya iwan na lang natin yan. Sayang to, oh. Ang ganda, oh, liit. Yan. Oh. Sayang. Ayan. Ay mga katropa, oh. Dami naman dito, balas na naman, no. Uy, ganda nito, oh. Mangkok, oh, lalit, oh. Oh, di ba? Oh. Dami naman. Ayun, ang ganda ng platito. Kaso, ay, dalawa lang. Pwede, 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 pwede. Agoy, iyan. Diba, ganda. Oh. Silip tayo dito, silip tayo dito. Ganda ng, ay, kalok. Oo nga, ang ganda ng ano. Ganda. <laughs> Kaso malaki, maliit yung lalagyan natin. Ang liit ng kawali, oh. Oh. <laughs> Ano ba yan dito? Ang ganda nito. Ay, basag, sayang. Yun, oh. Yun. Mga katropa, ano pang gaganda na maganyan. Oh. O, di ba? Dito tayo banda. Grabe, ang tapon na naman. Abo na. Ayun, oh. Ayun, oh. Ay, malaki na sayang to, oh. Oh. Ganda nito. Kunin natin. Ito pa. Ayun, oh. Ang ganda. Yan. Dito, kaso mga ano to mga katropa, mga mababaw kasi yung ano eh. Ah. Ganda pala nito. Yun, oh.
Oh, kompleto, di ba? Kaso baka happily ever after. Oh, ang ganda oh. Oh. Hindi kaya mababasag to? Ate Miss ate, gusto mo to?
Ganda, ah?
Gusto mo to?
Ayaw ko.
Mababasag kasi.
Lodi. Yan, Lodi.
Ito? Ayan.
Ay, wala.
Ito oh. Hindi natin maano yung ang liit na lalagyanan ko. Oh. Ganyan dapat. Ayan. Ayan pa. Ayan. Nag-araro na mga katropa, oh. Inararo na doon.
Kulay blue, maganda.
Ha? Ayan, oh. Ito maganda design, oh. Ayan, oh. Magandang design, oh. Oh. Nescafe pala to. Oh. Ito pa, oh. Ang ganda.
Oo, ayaw ko niya.
Ayaw mo na ganyan.
Walang paris.
Ito may nakuha ako nakaraan. Tatlo.
Kulay blue, kulay blue.
Kulay blue, wala na. Azul. Ayan na. Ayan na. Nararo na. Nararo na. Ito pa. Nararo na. Sayang yung ano, basket. Ito pa. Paglagyan. Kunin ko to paglagyan ko mamaya. Oh. Ayan. Nararo na. Uy, ganda pala ito. Oh, uy. Oh, sayang. Nararo na. Uy. Ayan pa, oh. Ay, may tama. Ay, nararo na talaga. Sayang, oh. Nararo na mga katropa. Ayan. Ito, dali natin. Yun. Ay, inaararo na kasi. Oh. Oh. Grabe. Ayan pa, oh. Ito. Ayan, oh. Oh. Ayan pa. Nararo na. Grabe, ito pa. Sayang. Grabe, oh. Gaganda. Ito pa. Ayan, oh. Oh.
Ayan oh. Oh. Oh, ganda. Oh, huwag lang mabasag. Ako, naapakan ko na. Okay. Ayan oh. Oh. Ganda ng mangkok oh. Ayan pa oh. Gusto ang dami oh. Ayan. Terno oh. Hindi kinuha terno. Ayan. Oh. Oh, di ba? Ito pa. Ito pa. Di ba? Wala na. Ito pa, sayang. Grabe. Oh. Oh, kung babasag, eh, babasag. Oh, ganda. Umangkok pa. Yan. Grabe. Guyurin muna natin to. Hindi, baka mabasag. Ah! Oh my God. Agoy! Ayan mga katropa. Ito na pulot natin sa pangalawa, no? Ayan, oh. Ito yung pangalawang spot na napulot natin mga katropa. Ito, tatlo. Ito, ito, ito. Ito, ganda nito. Panalo tayo dito. Problema ko na naman ang pag-uwi. Ayan, oh. Ayan, pang fishing natin. Ayan, oh. Grabe. Sulit na naman. Ang pangalawang ano, pangalawang pulot. So ayan mga katropa, sulit na naman yung pangalawang pulot natin, pangalawang spot. Ayan, oh. Oh, ang dami. Ito, dito. Ah, ito, di ba? Ayan, oh. Sulit. Ito kasi, hirap kasi tayo sa lagay natin ngayon kasi puro maliit. Di kagaya kay Ate Bestibani, ayan, oh. Ang lalaki na nakuha niyang lalagyanan. Ako puro maliit. Ayan, oh. Pero at least marami tayong napulot. Pandagdag natin sa balikbayan box. Dito kasi pagpipilian ko pa itong iba kasi medyo yung iba hindi ko napansin kung meron bang basag o may, kasi ayaw kasi pag may basag, hindi pwede yan. Ay kagaya nito, oh. Oh, hindi ko napansin to, oh. Oh, may basag, oh. Eh pagpipilian natin, tatapon natin to kasi sayang. Sayang din yung effort natin sa paghahakot, sa pagpili. Tapos madadala natin basag, hindi isa pwede sa balikbayan box. Kaya pagpipilian pa natin to mga katropa, ito.
Ito, sayang to. Hindi ko alam kung isama ko sa balikbayan box, pero gagamitin ko sa pag-fishing ko. Ayan. Ito, maliit lang kasi. Oh, ang ganda nito. Kaya sulit. Meron pa ako napulot nito na kulay pula. Baka yan, ilagay ko sa balikbayan box. Maswerte yung mananalo. Kasi yung balikbayan box mga katropa na nilalagay ko talaga. Piling-pili. Ay gusto ko sulit yung matatanggap nyo na gamit. Yung magagamit nyo talaga. Diba? Malay nyo, kayo nang mananalo sa susunod kong parapol. Kaya, like and share lang po sa ating mga video para sigurado po, meron po kayong share, meron po kayo, kung nakasubscribe kayo sa aking YouTube channel, siyempre, pasok na po kayo sa criteria ng parapol namin. At yan mga katropa, ito, pangalawang spot, tinan mo, inararo na ang ingay. Ay mga katropa, mag-iikot pa tayo, ano, maghahanap pa tayo dito kasi marami pang tapon ngayon. Pag Ramadan talaga, na napakaraming tapon kaso sobrang gabi na. Alas 12 na mga katropa. At yun mga katropa, maraming salamat ulit sa support at sa walang sawang pag-support po sa amin. Big love shout out sa lahat at hanggang dito na lang yung pangalawang video natin. Kita-kits ulit tayo on my next vlog. Bye-bye.